Good afternoon mga kairap. Dito tayo sa may ah saan ba to? Ayan mga kairap. Magandang hapon. Dito tayo sa may papuntang Sucat Village mga kairap. Go, pauwi tayo ng bahay mga kairap. Naghatid na tayo. Hinatid na natin yung isang estudyante natin na nag-aaral ng guitar. Right, let's go! Wala naman traffic dito, maluwag mga kairap. Dito tayo sa may Alabang Hills mga kairap. Hillsborough Gate three. Uh, tayo sa may Alabang Hills. Shortcut tayo rito sa Alabang Hills. Tahimik dito mga kairap pag araw ng Sabado. Ha? Uh, mahinga yung mga tao. Christmas na mga kairap, December one tomorrow. <clears throat> Starting tomorrow Monday, December one mga kairap. Ang bilis ng taon natin mga kairap. twenty twenty-six na naman next month.
Tayo sa may San Beda College mga kairap. Ayan. San Beda College. Dito yan sa loob ng Alabang Hills. Nandito na tayo sa may Alabang Zapote mga kairap. Ayan. Sa Alabang Zapote. Ayan, maluwag na mga kairap. Wala nang traffic dito. Ayan mga kairap. Papasok na tayo ng Alabang. Ayala, Alabang Gate. Yan mga kairap, dito na tayo. Dito na tayo sa gate natin mga kairap. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan mga kairap. Shout out, shout out. Good afternoon. Ayan, araw ng Sabado, ay araw ng Linggo guys. Araw ng Linggo, tahimik talaga dito. Namamahinga yung mga tao. Araw ng Linggo, namamahinga ang tao. Mamayang hapon, traffic to. Ay, maglalabasan sila mamaya hapon.
Mga kairap, ganda ng kalsada natin ngayon. Wala ka-traffic-traffic mga kairap. Ayan. Hmm, ah, tahimik ngayon ang kalsada. Ganito dito sa loob ng subdivision mga kairap, pag-araw ng linggo. Tahimik talaga. Itong mga itong oras ha. Ah, pagdating ng mga alas singko, mamaya mga kairap, hapon, eh, lalabasan na yung mga mga natutulog ngayon, ah, ngayong oras na to. Mamaya mga alas singko, maglalabasan na yan, mga natutulog. Pupunta na ng mall. At doon mag-dinner sa labas. Ayan. Mag-dinner sila sa labas. Ayan. Kanyang harap, maluwag, you know? Oh. Kung ganito na sana araw-araw yung kalsada natin mga kairap, sarap pagmaneho pag ganito kaluwag. Ayan. Mainit ngayong araw mga kairap. Mainit, kala mo yung ano, eh, kala mo yung, kala mo yung summer ngayon. Mainit. Pero mamayang gabi nito, baka sa gabi ang malamig. Kasi December na bukas, malamig na yan. Mga kairap, oh, mga sikat ng araw, nakita na. Sakit sa balat. Mainit, ayan. Kaya mga tulog yung mga tao ngayon, mga ganitong oras. Namamahinga. Yung may mga pera, gumagala. Yung walang pera, namamahinga na lang. <laughs> Walang pera eh. Maka makaapak ka ng kamatis, eh, wala ka pang bayad. Dito na tayo mga kaharap, dito tayo gagarahe. <clears throat> Magla-lunch muna tayo at magutom na. Hindi pa tayo kumakain ng lunch. Alright. Thank you mga kaharap. Hanggang dito na lang yung aking live. Maraming maraming salamat guys. Thank you guys.